Sa number 2, may mga vendors na nga nakaamat-amat saylo sa sulod sang New Sumag Public Market. Sang kagab-i, nag-amat-amat na saylo ang pila ka mga vendors sa sulod sang New Sumag Public Market. Matapos nga mabutangan sang power supply ang merkado, ginsiling ni Punong Barangay Rodney Carmona nga sarang na masudlan sang vendors ang merkado matapos nila mapatinluan. Kaina sang aga, may mga nagabaligya na sang manok, panakot kag utan sa sulod sang bag-o nga merkado. Ang iban nagapabilin sa gihapon sa gwa. Istorya sa mga negosyante, ginaamat-amat pa lang nila saylo ang ilang mga pagkabutang. Isa sa mga ginalantaw nga benepisyo, kung tigayon na nga makasaylo sa sulod sang bag-o nga merkado ang mga vendors, amo nga mapahaganhagan ang guot sa trapiko. Ang iban abi sa mga nagabaligya ang halos nagaokupar na sang porsyon sang dalan. Ang mga bumalakal ang nagaokupar naman sang porsyon sang dalan, kag ang may mga salakyan nagahazard lang sa higad sang karsada. Suno sa mga vendors, sa Miyerkules ginalantaw nila nga halos tanan sila makasaylo na sa sulod sa merkado. May parking spaces ang gintalana sa atubang sang bag-o nga merkado, kag sa ibabaw may parking space pa gid.